Huwag masyadong focus. Huwag masyadong focus kasi ano.
Basta, focus, focus.
Naawaan ako kay kuya na palagi tumatawa eh. Nalala akong bata pa ako.
Ano, baliw?
<laughs>
Baliw, baliw, baliw.
Hindi ate. Hindi ko ano eh. Naintindihan, like ano, kahit anong, ano dyan, naintindihan ko yung humor. So, lagi na ako
Baliw-baliwan lang.
Ano?
natatawa. Anong ano ka dyan?
So si Kuya,
Si Bobo ka eh. Talo ka ba ng ano ng Bobo nga?
si Kuya, si Kuya pala, baliw-baliwan lang pala to.
Oh, ma, magpa-raise, feeling niya nag-raise siya. Nakikita niyo?
Ano nagre-raise? Ta ano eh?
Tingnan mo yung ano, video.
Nagsasayaw pa siya ng Jigalele.
Huwag kang titingin sa kanya, video.
<laughs> Sabi niya Jigalele.
Ano talent mo, Kathleen?
I don't know.
Talent ni Kathleen, drawing ang lahat ng notebook. <laughs>
Walang tumawa. <laughs> Anong klaseng joke yan?
<laughs> Hindi mo nakakatawa.
Ako lang nakaintindi.
Naintindihan ng lahat.
Kaya nga, talent ni Kathleen, drawing ang lahat ng notebook.
Hindi naman yung joke eh.
Totoo naman yun. <laughs> Di ba? Akala mo malinis yung notebook.
Oo, tapos inuubos niya book, ano niya, notebook niya.
Ano ba?
Akala mo malinis pag pag
May kita dito yung ano, pagkamaldita mo. Huwag kang ano ganyan.
pag pagbuklat pala sa ano, pagbuklat pala
Hindi mo ka ba nita?
Ganon mo ka mo.
sa
Ako dyan, makikita mo naman kung gaano kadugyutan yung sarili mo.
pagbuklat pala sa notebook, ano?
Body shaming, big ties pa. Ang pangit ang mga mukha mo.
Ma, sinama ka. Pangit na mukha mo.
Ano, ano, ano? Yan na, drawingan ko talaga to, ano, wala dito, wala doon.
Ikaw nga mag-video kan, nangangalay na ako eh. Nagagawin pa ako.
Ayoko!
Oh, tama na yan. Saan yung ano, double-sided?
Wait lang. Tingnan natin yun.
Double-sided, ah.
Ayun ako, kugmo oh.
Ha? <laughs> Ano?
Tumatawa, tapos biglang na, biglang
Alis dyan, Gen!
Wala naman ah.
sinipon. Tumatawa, tapos biglang sinipon.
May kugmo pala si Kathleen. Saan ang kugmo ni Kathleen?
Yun oh.
Parang ano, nagsabi kayo na hindi pa kayo nakasipon ah.
Lagay doon sa ano.
Tuloy masyado to kung saan saan, kung saan saan.
Lagay dito.
Nakita ko yung sipon mo, ano,
Oh, alis na.
Naalala mo?
sa ilalim ng kama niya
Dito.
Oo, sa labahan na.
dito, nasa under siya. Di ba ba yung ano, nag-ano tayo
Diba?
Naalala mo, lumobo yung ano mo?
noon? Dito pa, hindi ba may ano, nung tayo noon, ano nga yun, yung bed.
Sipon mo? Tumatawa ka, tapos biglang lumobo sip- sipon mo.
Ano man ito nga, salita
Saan lumobo yung sipon ni
Sa bahay.
pa ako.
Pinky?
Na ano, nakita ko ano, may sipon yung ilalim ng ano niya dito. Sabi ko, ala, yellow!
Hindi yan sipon. Hindi yan sipon. Yema yun na natunaw.
Yellow!
Ano?
Ay, yellow na tunaw! Nakita ko nga bumubula eh!
Yema yun na natunaw. Ano bubula? Yema nga yun eh.
Ayusin mo, oh.
Saan bumubula si Emma?
Yema!
Ayusin mo yung ano, ah, ini...
Yema! Ubus, nakikita ko yung mga ano mo dun, yung wrapper. Malinis! Nakita ko, nakita ko lang, naka ano, tingin ako, pero hindi ko nawakan nakakadiri.
Liitan mo.
Pochi yan eh.
Kit, alis ka, Kit.
Ayoko na, nangangalay na ako oh. Pat
Oy, pa patayin mo na.
Serve!
Wait lang.
Nakita ko may. Kasi nag-dry na siya. Para siyang ano,
Yan na. Eh, ano, parang sinipon si Kathleen. Kathleen, ano yung ano mo?
Yo, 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 yo.
Ano yung talent mo?
Wala, saan yung ballpen?